Hi! By the way, this is Coach Novelle Tolentino. Gusto nyo ba ng pagkakakitaan na walang kahirap-hirap? Ang gagawin mo lang dito is copy and paste, set appointment sa mga kliyente mapa-local or abroad at endorse. Ang kinagandahan dito na nagustuhan ko na company na to is kahit nasa kusina akong nagluluto, pwede kong isabay itong home-based online sa household work ko. Yan ang kinagandahan ng sistema na ito na gustong-gusto ko. Kaya, isa na akong H O S dito. Pwede mong gawin itong part-time or full-time. Depende yan sa ilaan mong oras at diskarte mo at meron kang sariling cellphone or laptop at stable connection like Wi-Fi or data. Good news guys, dahil pwede kang kumita dito ng twenty thousand up to fifty thousand a month. Yan ang isang good news ko sa inyo. Pangalawang good news ko is wala na pong requirements like interview, biodata, at resume. Wala na rin benta-benta dito sa company na to. At wala na rin promote-promote at invite-invite. Kung gusto mong malaman itong company na ito, kung ano po ang aking ginagawa araw-araw dahil isa na po akong full-time dito na company, i-message mo ako sa Messenger or comment below and I will be the one to message you. Thank you!